Hi Dong, ano pangalan mo?
John Mark, John Mark.
Shout out. Taga saan?
Iloilo, Iloilo.
Taga Iloilo. Shout out sa taga Iloilo. Ini apa nama?
Putay na.
<laughs> Uy, buka dyan. Bawal tong ganyan ba? <laughs> Gagawin, i-edit ko na lang yan.
Ito si Alip.
Bawal kasi yun eh, ma.
Ito si Alip from Tula.
Alef. Aref?
Alip.
Hi, Alef. Bruneian.
Si Alip from Tula.
No, I'm not doing. Si Lusak, ini babayhana o ba? Di na lang kakuan, di na lang maminaw. Hello. Hi. Gusto siya lang magsalita, no? <laughs> Sakit balakang dong. Sakit balakang, Aref.
Mahirap maghanap ng pera.
Totoo. Dito kami sa labas, guys.
Jangan ini. Bawa.
Hello, dong. Ano pakiramdam mo ngayon? Pagod.
Pagod. Sakit sa likod.
Sakit sa likod. Iloilo siya, guys. Antique?
Batad.
Sa?
Batad.
Batan?
Batad.
Batad. Sa Batad siya sa Iloilo. Shout out sa taga Iloilo dyan. So, ito yung ano nila. Company ba ito yung pangalan niya, dong?
Opo.
Intermovers. Ito, ano to, divider to eh. O, diba? Happy si Koda na tumingin sa inyo.
Ada orang.
<laughs> Hindi kasi dong. Si Koda, happy ba si Koda ba tumingin sa inyo? Happy Koda, oh? Alef, si Koda dia nampak kamu ba dia happy? Tidak jalan-jalan. Ito dia lari-lari. Pasok ng mga box, guys. Ayan, dadalhin yan doon sa Manila, sa BGC. BGC Taguig. Container. So, marami pa sa loob. Daming gamit pa sa loob. Wala pa yan. Siguro dong mga isang linggo pa yan.
Yung
Ang paglagay ng ganyan.
depende pag may dumating na yung barko. Pag nag-umpisa na.
Ah. <laughs> Si Kuda natakot. Biglang bumagsak yung box.
Hi guys. Wow, mabigat yan ah.
Mau masuk na dyan.
Butterfly. Ito Serena to Serena. Serena. Tingnan mo, lumipat talaga siya dito. Ano siya eh, parang si Kuda, happy na si Kuda. Tingin, tingo, tingo.
Iya, ada kuda mati nih.
Wala pa.
Ayan guys, nagkarga sila.
Ah. Dua. Tujuh.
Katawa ka dong.
Banyak senyum.
Hmm?
Banyak senyum. Senyum.
Katawa si Kawan. Apa nama dia tuh?
Hah?
Apa nama?
Minum.
Mino. Mino Ola, so ano? Makanan?
Makan.
Mino. Hawak ko kasi si Kuda guys, kaya
Ah, kuda mati nih.
ayan, ganun guys. Mino. Barat Mino. O, di ba si Kuda happy? Happy Kuda. Tingo anjing. Ha? Happy now? No more moving, moving. Ya, dia happy ba? Oh? Tingo, tingo. Kuda happy, tingo, tingo. Ay, sis, sis, sis. <laughs> Ah, cute.
Happy now, nangis later.
O, di ba she's happy ba? Dia happy ba? Dia tingok kamu, guys. Kuda happy.
Oh, ang
Maingay talaga si Madam, guys. Gusto siya lang magsalita.
Nalipat na yan sila sa Pilipinas ba? Andun na yung trabaho ni tatay. So, hinahinay na sila packing. Ayan, ilagay na sa container. Mino!
Sumuko. Ano mo na?
Fragile ito, mabiak to.
Yun. TV yang si Alipek.
Kuda-kuda saja lah.
Ha?
Biar saja
Biar aja.
Mino! Mino burst! <laughs> Kuda! Happy, happy kuda! Tingo, tingo! So, ginawa ko tong content, guys, kasi mga hard workers, hard worker, hard worker. Tawa ng tawa si Mino, oh. Ah, mahulog na Mino.
Dapat.
Yan si Mino, guys. Paborito nila si Kuda, guys. Si Mino. Diba, Kuda? Dito. Buti na lang uniform yung gamit niyo dong.
Hmm?
Uniform.
Hmm. Provide ng company yan.
Kaya makasave ka sa gamit ba, no?
Ito na.
Ibaba pa namin to sa warehouse. Gabi na kami tumatapos.
Nito?
Oh, ibaba pa namin sa warehouse eh.
Ay, part, ano na yan, overtime. Di ba hanggang 5 lang kayo?
Oo.
Pero pag umakyat ng isang oras, oh, maganda yun.
Uy, overtime. Kahit ano. Ang problema nito kung ang office magbibigay.
Pag oras. Uno.
Sabihan niya.
Makunat, makunat, makunat kasi yun eh.
Ha?
Makunat.
Mm. Wow, si Mino. Si Mino at si Aref.
Medyo ilang minutes na. 7 minutes. Na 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 na. Yan dapat magtrabaho kasi dito kasi, 'di ba, bago lang yung naano yung sa bandar, yung mga alahasan doon. Dapat ganyan ang trabahuin para marangal na trabaho. Ito ba yung mga kasama mo ba?
Ha?
Ito yung mga kasama mo. Maganda yung trabahong ganyan. Yung iba kasi wala na, nagnan-ano na lang eh.
Hmm.
Lo, Arif!
No. Tidak tampak.
<laughs> Kawawa si Arif. Mga baso ata yan.
Hmm? Oh. Bisa.
Apat yan sila guys. Mayroon sa loob, mayroon dito papunta dyan. Sa pinto, may maglakad. Kawawa yung trabaho ni Arif dong. Dapat palitan yan dong, no?
Ha? Yung nalisod ah.
Katawa-katawa lang si Mino.
Oh, gitu.
Tawan-tawa yung bata. Bata pa kasi yan.
Pensa tu cargo itu lah.
Ha?
Hi, Kuda.
Pensa tu cargo.
Say hi, Kuda. Hi, Kuda.
Bukas, yung darating namin ng container malaki.
Ha?
Yung darating namin na container malaki.
Malaki?
Oh, yung mahaba.
Daming laman yun.
Oh, puno. May deliver na yung bukas.
Kapagod din yan, no?
Ha?
Kapagod.
Pagod din kasi mga dalawang araw din yata kami ganun yun.
Oh, so hindi dalawang araw kayo wala dito.
Hindi ko nga alam ang schedule, hindi pa nagbigay eh. Bahala sila dyan. Pag may trabaho, pag may schedule kami, baba lang naman kami. Pag wala, wala.
Mm.
Ito makikita mo to sa ano pag na-upload ko na.
Saan?
YouTube.
Ano bang YouTube mo?
Hindi nila alam.
Ano bang YouTube mo?
Ano, Sally Dimco search mo.
Ano?
Sally Dimco.
Ah, Ali Dimple?
Dimco?
Dito.
Dimco.
Ah.
I-search mo sa cellphone mo, makita mo. Pero pag hindi ko pa na-upload to, pagod pa ako.
I-search ko lang yung pangalan.
Oo, Sally Dimco. Sally. Di, pag search mo, makita mo na yan.
Sally?
Sally, Sally. Tapos yung ano niya, Dimco. Dimco, Dim. Kita mo?
Dimco.
C-O. C, C. C as in Caesar.
Dimpo?
Dimco.
Barat.
Dimpo.
Ah. Hi, Mino. Dimco. Nakita mo?
Oo.
Kita mo na?
Oo, kita ko na.
O, ano mo na, idikit mo na. Makikita mo yan soon.
Subscribe kita.
Ha?
Subscribe na kita.
Ah. Pindutin mo yung bell dong.
Mukhang nagluluto-luto ka pala dito.
May bell dyan sa gilid. Pindutin mo.
Ayun ah.
Para ano. Pero wag ka lang maingay dito, ha.
Barat ko dun eh.
Muo, barat. Baso siguro yan dong. Ito yung gusto ni Kuda, hindi gumalaw, oh. <laughs> Pero hindi ko muna i-upload to sa pag ano na, pag may time. Busy pa kasi. Hello, Arif. Wawa si Arif bay. Ano yun? Mix yun siya dong. Loto, travel, gala-gala. Hello, Mino. Si Mino. Tawa ng tawa si Mino.
Ano lang van puti.
Ha? Unsa dong?
Papalit ng van.
Palitan?
Oo. Puno na to eh.
Oo nga. Baka mahulog.
Ha?
Lagi yang sato. Ini, puno sudah. Ayan, puno na guys. Itong isang van. So, i-close na natin. Mamaya ulit. Dalawa yung van guys. Ito isa. Tapos yung isa nandun. Yun oh. Yun. Intermovers Company. Yun guys. Yung box na yan. Mayroon silang Malaysia. Di ba dong? Malaysia, Singapore, Brunei.
Oo.
Wala silang Philippines.
Diyan, diyan, diyan.
Pero ito papuntang Pilipinas na.
Papunta na yan doon, di ba? Okay, bye-bye na kayo guys. Bye-bye na dong. Bye-bye Arif. Bye-bye Mino. <laughs>